Isang gabi, isang biyahe, isang babaeng pasahero, akala niya ay isa lamang itong karaniwang sakay pauwi. Pero habang tulog siya sa likod ng sasakyan, isang pangyayaring hindi niya kailanman malilimutan ang bumalot sa katahimikan ng kalsada. Isang bangungot, isang krimeng ni sa panaginip ay ayaw maranasan ng kahit sino. At ang salarin, hindi isang taong gumagala sa dilim, kundi isang T N V S driver na dapat sana'y tagapagdala ng kaligtasan na ang layunin ay ihatid ang mga pasahero ng ligtas sa kanilang pupuntahan o patutunguhan. Ako si Kuya Lee-min H at ito ang episode na pinamagatang Lihim ng Biyahe, ang ating serye ng mga totoong kwento ng krimen, misteryo at hustisya mula sa mga lansangan ng Pilipinas. Linggo, alas tres ng madaling araw. Galing sa isang lakad ang isang babae, pagod, antok, at gusto na lang umuwi. Sumakay siya sa isang T N V S car, yung karaniwang ginagamit natin sa araw-araw. Grab, Joyride, Angkas, di ba? Safe, convenient, trusted. Pero ilang minuto sa biyahe, nakatulog ang naturang babae. Normal lang. Sino bang hindi inaantok sa ganong oras? Pero pagdilat ng kanyang mata, wala na sila sa daan, nakahinto ang sasakyan, at ang mas nakakakilabot, nakapatong na ang mismong driver sa kanya. At dito na siya walang habas na ginalaw ng nasabing T N V S rider. Ayon sa mga dokumento mula sa N B I, pumalag ang biktima. Sinubukang itulak ang driver, sumigaw, nagpumiglas, pero sinuntok siya sa sikmura, nanghina, halos mawala ng malay. Sinubukan ng driver na kunin ang isang bagay sa dashboard. Doon, sa ilang segundo ng pagkaabala, napakilos ang biktima at nakatakbo palabas ng sasakyan. Pero bago siya tuluyang makalayo, nahablot pa ng driver ang kanyang kwintas. Iniwan niya ang bag. Nandoon ang cellphone niya, cash at mga gamit. Pero mas masaklap sa lahat, iniwan niya roon ang kanyang dangal at katahimikan. Sa tulong ng kanyang salaysay, agad na nagsagawa ng operasyon ang N B I, National Capital Region, Cainta, Rizal. Dito natunto ng salarin. Sa isang surveillance operation, kanya-kanyang pwesto ang mga ahente. At nang masiguro ang pagkakakilanlan, mabilis siyang inaresto. dalawampu't apat na taong gulang ang driver, T N V S operator. Sa unang tingin, simpleng tao. Pero sa likod ng manibela, may madilim na lihim na matagal na niyang ginagawa sa mga babaeng pasahero. Sa lineup ng mga suspects, positibong itinuro ng biktima ang T N V S driver bilang siyang walang habas na gumalaw sa kanya. Pero hindi doon nagtapos ang kwento. Nang isuko ng tiyuhin ng salarin ang cellphone ng biktima, Nabunyag pa ang mas nakakagulat na detalye. Marami pang ibang cellphone ang nakita sa pag-iingat ng driver na malinaw namang hindi kanya. Iba-ibang modelo, iba-ibang SIM, walang maipakitang katibayan na kanya iyon. Ayon sa pahayag ng N B I, sabi nila na sa ngayon ay wala pa silang ideya kung kani-kanino ang mga na-recover na mga cellphones, pero matibay ang kanilang hinala na maaaring pag-aari ng iba pang biktima ang mga ito. Nang tanungin kung totoo ang paratang, heto ang sagot ng salarin. "Humihingi ako ng tawad. Tao lang din po ako, nadadala sa tukso, wala namang perpekto, pero haharapin ko ang lahat ng para sa akin." Hindi ito simpleng tukso, hindi ito pagkakamaling basta lang nagawa, ito ay isang krimen, isang paglapastangan, at kung may iba pa siyang nabiktima, isang seryeng karumaldumal na inaakalang hindi mabubunyag. Sa kasalukuyang panahon, mas marami na tayong T N V S apps, mas marami na ring commuters sa gabi, lalo na sa mga babae. Pero sapat ba ang mga proteksyong inilalagay sa sistema? Paano siya naaprobahang maging T N V S driver? May background check ba talaga? May oversight ba? At higit sa lahat, ilang pasahero pa kaya ang hindi nakapagsalita? Sa ngayon, nananawagan ang N B I N C R sa publiko. Kung kayo o may kakilala kayong naging biktima ng parehong T N V S driver o ng kaparehong insidente, pumunta sa tanggapan ng N B I N C R upang magsampa ng reklamo. Walang boses ang dapat manahimik. Sa bawat kalsada, may kwento. Sa bawat sasakyan, may destinasyon. At sa likod ng manibela, maaaring may panganib o kaligtasan. Tayo ang may karapatang pumili at tayo rin ang dapat mag-ingat, magsalita at manindigan. Ako si Kuya Lee-min H at ito ang Lihim ng Biyahe sa Likod ng Manibela mula sa L M N H T V. Hanggang sa susunod na yugto, mag-ingat, magmatyag, at ugaliing mapanghinala sa anumang sirkumstansya dahil ang masasamang loob ay andyan lang, matiyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, lam mo na ha.